Magandang araw po mga ka-vlog. Nandito naman po tayo, gagawa naman po tayo ng video upang makapag-share sa inyo ng konting kaalaman. Samahan niyo po ako. Let's go! Yan mga boss, good morning, good morning. Andito po tayo sa Santo Tomas, Batangas, Phase 3, San Antonio. Magkakabit po tayo ng ceiling. Ito po, pagkabitan natin yan ng ceiling kasi para hindi makita yung steel deck niya. Ayan. Andito na po yung mga materyales natin. Ayan ang mga gamitin natin. Wall angle, metal furring at carrying channel. Ito. Ginagamit natin to pang hanger. Ayan, metal furring. Ito, ang gagamitin namin na pang ano doon, hardiflex. Ayan. Ayan na. At dito naman tayo sa taas. Okay. Ayan. Ito, na-layout na nga pala yung dito sa taas. Nagkakabit na kami ng ano. Ayan o. Yung wall angle, yan dyan yung ginagamit sa mga gilid. Ayan, dyan nga pala ginagamit yung carrying channel. Ayan, ginamit namin pang hanger, diretso na, tapos yun. Dali. Ikabit na namin. Pupunuin muna namin yan ng carrying channel dito bago kami maglalatag ng metal furring. Kasi ang diskarte namin iba. Inuuna muna namin yung carrying channel bago kami naglalagay ng metal furring. Yan. Iba-iba kasi ang diskarte. Yung iba, metal furring yung nilalagay bago carrying channel, nag-hanger sila. At tapos na kami ng framing sa metal furring. Mamaya bago magtatakip kami ng hardiflex, ayusin namin yung yung electrical. Dito muna kami maglalagay. Sa side na to, ilalagay na namin yung buo. Ayun, nakit na namin yung hardiflex na gamitin namin dyan para sa taas.
Bago ako kumain sa inyo?
Okay. Yan. Magtatakip na kami. Ayan. Nagtatakip na po tayo ng hardiflex. Kanina lang ay nag-framing tayo dyan. Tapos na natin yung framing. Ngayon, tinatakipan na natin. Tapos yung electrical, yan. Ginagawa na ng ating magaling na electrician. Galing pa ng Davao yan.
Ay, mali ito. Lalagyan pala dito ng dugsungan.
Oh.
Yan. Ito yung magiting natin na installer. Siya yung tumitira niyan. Bale, nakakabit na kami ng Hardiflex. Hindi po namin ngayon natapos kasi nag-framing pa kami kanina, kaya hindi namin natapos. Yan ba? Tapos nagkabit pa siya, nagkabit pa ng electrical. Pero okay na, tapos na bukas. Tapos na namin itong malatagan ng Hardiflex. Bali yung wall naman ang gagawin namin bukas dito. Ayan, tapos na po natin yung ceiling dito sa second floor. Okay. Ayan o. Niririvet na lang po yung at huling kinabit natin ng Hardiflex. Ayan. Niririvet niya na lang. Ayan na lang yung natira. Tapos, ayan, minamasilya na rin po yung wall. Tapos, ito na yung mga abang natin sa ilaw. Ayan. Para sa switch dito sa isang kwarto. Ayan. Tapos yan yung sa ilaw. Yun. Kaya dito sa parte na to, dito sa kabila kasi nito, may cube light dito. Kaya natapos na rin natin yung ano niya. Dito yung cube light. Ayun yung abang natin sa pin light, tapos sa strip light, ayan, sa gilid para hindi siya makita. Diyan natin nilagay. Tapos pinipinturahan na rin nila yung wall. Ayan. Na first coat na. Bago nila in-skim coat, ina-acritex muna para kapit na kapit. Nilason muna yung wall para kapit na kapit yung skim coat. Kasi semi-finish yung pader dito sa ginagawa na to. Yan. Konti na lang. Sunod namin gagawin na mag-coco blight na kami dito. Sa kabila na yan, mag-coco blight na kami dyan. Kasi nandyan na naman yung mga abang. Iaangat lang namin yung... Tapos ito yan, itatiles din to. Hindi pa kami makapag-wall kasi wala pang tiles dito sa saka na lang yan. Pag na-tiles na muna, unahin muna namin yung tiles bago kami mag-wall. Ayan. Update ko na lang kayo sa mga susunod ko na video. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. God bless. Paki-subscribe na rin ang aking munting YouTube channel para makatulong na rin po kayo sa pag-angat. Maraming maraming salamat again. Thank you.